Hello guys, good morning. Kumusta po kayo? Panibagong araw at buhay na naman. Kaya for today's kwentuhan po natin ay muli na naman tayo nandito sa ating ibunan. Actually guys, no, biglaan itong kwentuhan natin na to, biglaan itong vlog na to dahil nagulat ako dun sa mga nidispose nating itlog ay merong nahatch na isa. So nagulat nga ako dahil siguro sa sobrang init ng panahon, saktong-sakto yung temperatura kahit nasa labas sila ng wala sila sa loob ng nest box at walang naglililim sa kanila, ay napisa yung isang itlog natin na dinidispose na sana natin. Actually normal lang yun, pero yun nga po, nagulat ako at gusto kong i-share sa inyo at ipakita yung sisiw na yun. Let's go! So yun nga guys, no, nandito ulit tayo sa ating ibunan. Actually, kasalukuyan ko nagpapakain dito sa mga alaga nating ibon. Nabigyan ko na sila ng seeds pero hindi pa ako tapos maglagay ng inumin sa kanila. Ito, meron pang dalawang bote dito. Naglalagay akong kasalukuyan. Itong bote na pala to ay merong dextrose powder to kasi every Saturday guys ay naglalagay po ako ng dextrose powder sa kanilang inumin para kahit papano ay meron naman panlaban sa init ng panahon itong mga ibon natin. Anti-stress din po yan at pampalakas ng katawan. At the same time, kahit tag-ulan po yung ano natin dito, yung panahon, basta every Saturday ay nagbibigay po ako ng dextrose dito sa mga ibon natin. Anyway guys, no, yung gusto kong i-share nga sa inyo, nagulat nga po ako dahil merong na-hatch dun sa mga dinidispose nating itlog dito sa mga normal ano natin na ginagamit natin na pang foster. So ito siya guys, napapakita ko sa inyo. So ito nga guys, no, yung gusto kong i-share sa inyo. Itong mga itlog na to is for disposal na to. Pero hindi naman po nasasayang itong mga to dahil ginagawa natin fertilizer dito sa mga halaman natin dito sa labas ng ating colony. Ang makikita nyo, meron tayong mangga, meron tayong santol, tapos ayun, meron tayong ano doon, tawag dito, langka. Yan, so yung mga itlog natin na for dispose, tsaka yung mga nabugok na dahil sa init ng panahon ay tinatapon na po natin. Pero merong isang ano dito, tawag dito, ayan, Miracle Chicks kung tawagin ko dito kasi walang naglililmin sa kanya, pero dahil sa init nga po ng panahon ay nahats itong ano na to, itong sisiw na to.
Wow.
Swerte sa atin tong ano na to, itong inakay na to, kaya bubuhayin natin to. Pero kailangan natin maghanap ng ano, ng mga breeder natin dito or pang foster natin para kahit papano ay mailipat natin itong sisiw na to at merong magpapakain sa kanya hanggang sa paglaki niya. So sasamahan nyo guys, maghahanap tayo ng ano dito na pwedeng paglilipatan niya dito sa mga ginagamit natin pang foster, even sa mga breeder na po natin. Pero dahil hindi ko na po alam kung anong mutation to, itong sisiw na to, ay kailangan mailipat natin to sa mga ano, para sa akin sa mga personata kasi pagkakaalam ko, hindi ako sure itong mga itlog na to is mga fishery lahat ng mga to. So kailangan hanapan po natin itong sisiw na to dito sa mga personata natin na to na ginagamit po natin na pang foster. So dito mag-start tayo guys, no? Samahan niyo po ako maghanap ng ano, ng mga kasing edad nung nahats na ano na yon, na Miracle Chicks kung tawagin po natin. Dito sa number 2 na to, hindi na natin siya pwedeng dalhin dito dahil yung mga inakay dito, ayan, kung makikita nyo guys, oh, bumababa na sila. Maging dito sa cage number 9, bumababa na rin yung mga alaga nilang ano, inakay. Ayun siya, oh, yung fishery na yun na throwback par blue. Iniipon po natin yan dahil in the future ay magagamit po natin yung mga inakay na yan. At dito naman sa cage number 10, hindi pa nag-hatch ng mga to. So nag-laid sila nung ano, nung April 20. Medyo matagal-tagal pa to kasi ano pa lang yata tayo ngayon. 26 pa lang yata tayo ngayon. So hindi natin pwedeng ilagay dito, baka hindi pa kainin dahil alam din po ng mga ibon kung ano yung due date ng mga itlog nila. So dito naman sa ano, sa cage number 27, meron naman tayo nakalimlim dito, nag-laid sila nung ano, nung April 11. Ayan, so matagal-tagal pa rin to, siguro sa mga May 2, yan, match tong mga to. At meron tayong linagay na ano, yan oh, na isang itlog ng ano, project natin na Aqua Opa PF na split dilute. Galing nga po yan dito sa ano, dito sa cage number 12. So hindi na natin pwedeng ilagay yung Miracle Chicks na yan dito sa number 17. At dito naman sa cage number 18, yung mga inakay dito, nalagyan ko na ng leg band guys eh. So meaning to say, medyo malalaki na rin po yung mga inakay nila. Kaya hindi rin natin pwedeng ilagay yung maliit na sisiw na yon dito sa cage number 18. Baka naman mapakapakan or manibago yung pang-foster natin dahil sobrang late na yung isang ilalagay natin na ano, na inakay. At dito naman sa ano, sa cage number 25, so ito, for test breed din tong mga to, mga ginagamit natin na pang foster na to, hindi pa sila nag-late, so hinihintay pa rin natin yan. At hindi rin natin pwedeng ilagay dito yung Miracle Chicks na nakita natin dito sa ating aviary. At dito naman guys sa ano, sa cage number 33, meron tayong ano dito. Ayan, dalawang heads ng ano, Opa PSL. Kaso nalagyan ko na rin po ng leg band itong mga to, kaya hindi na rin natin pwedeng ilagay yung ano, yung Miracle Chicks natin dito kasi kagaya ng doon dito sa may cage number 18 ay halos magkasing laki yung mga inakay dito, kaya hindi rin po natin pwedeng ilagay yung ano, yung nakita natin na Miracle Chicks dito sa ating aviary. At dito naman guys sa cage number 34, Wala pang itlog tong mga to. So nag-lead ng ano to, nag-lead na ng isang beses to ngayon, second class nila, kaso ngayon ay summer season siguro, nanibago po sa panahon kaya hindi pa sila nang itlog. Kaya hindi rin natin pwedeng ilagay yung Miracle Chicks na nakita natin. So dito naman sa cage number 41, eto guys yung nakikita kong ano, dito dahil na-hatch sila nung ano. Ayan no, hindi ko pa nga nasulat yung date of hatch nila, pero kanina nga po habang nagpapakain tayo, etong mga fortress breed natin na pang foster na to, ayan sila oh. Meron lang akong nilagay dyan na ano, na mga normal opa, tapos mga na-hatch na na ano, na par blue opa PF. Yung mga chicks dito or yung mga inakay dito ay saktong-sakto dun sa nakita natin na ano, na Miracle Chicks. Pwedeng-pwede natin ilipat dito yon para kahit papaano naman po ay meron magpakain sa kanya in the future ay lumaki at maalagaan po natin siya ng maayos dito sa ating aviary. So ito guys, no, kukunin ko lang ulit tong ano, itong mahiwagang hagdan natin. Dadalhin natin dun sa ano, dito sa may cage number 41 para papakita ko sa inyo yung ano, yung mga inakay dito na pwedeng-pwedeng ilipat yung nakita natin na ano yun, na Miracle Chicks. Ayan, sisilipin muna natin. So far itong ano na to, mga tinetest breed natin na to guys, no, mababait din sila kahit daily ko silang tinitignan kasi for test breed nga po sila, para kahit papaano pag ginamit natin sila sa mga ano, sa mga high meat natin na ibon dito ay hindi na sila maninibago. So yun nga po, meron akong nilagay dito na ano, na apat na itlog na normal OPA PF, isang par blue OPA PF, tsaka kapatid dito, magkapatid tong dalawa na to na isang OPA na possible PF. So ngayon meron silang anim na itlog dito. Yung iba is napisa na, ayun. Ayan o. So ito guys, no, kinuha ko lang po yung ano natin, itong flashlight natin para maipakita sa inyo ng maliwanag. Itong mga ginagamit natin or yung pinaposter natin dito sa mga tinetest breed natin na personata. Ayan, so far yung mga inakay nila ngayon ay 5 na. Pero yung mga itlog pala nilagay ko ay 7. Nasabi ko kanina is 6 lang. Pero tulad po na sabi ko, parang pasado na sa akin itong mga ginagamit natin na pang foster na to. Para sa mga ano, sa next batch nila ay lalagyan na po natin sila ng mga high. Pero ganun pa man guys, no, kung makikita nyo, yung mga ano dito, yung mga inakay ay saktong-sakto yung laki nila doon sa nakita natin na ano, na Miracle Chicks. Ayun, nandun siya ngayon. So wag na natin patagalin guys, no. Kailangan na po natin ilipat yung inakay na yon dito sa cage number 41 para kahit paano, tulad po na sabi ko ay sakto yan, no. Hindi pa sila masyadong nakakain at hindi ko pa rin sila nalagyan ng inumin. Kaya saktong-sakto yung chicks na yon na ililipat po natin ay mapapakain na itong mga ginagamit po natin na pang foster na back-to-back personata. Ito guys, no, kukunin na po natin itong ano, Miracle Chicks dito sa ating aviary. Kailangan muna natin ano, Lamasin itong ano natin, seeds natin para kahit papaano ay mawala naman po yung amoy dito sa kamay natin kung ano man po yung hinawakan natin. So ayan siya oh. Malakas na siya. Nawalay na yung ano, yung pusod niya dito sa may shell. Ayan siya oh, pagkirot-kirot siya. Ayan, so ayan, dahan-dahan lang tayo. Grabe guys, nagulat ako. Actually guys, nandun itong mga itlog na to, nandun nakapatong yan. Nagulat ako kanina, naglalagay ako ng tubig dito. Yung inakay nandun na sa ilalim, talagang nahulog pa siya, kakasipa. Kaya talagang napakaswerte ng ano na to, hindi siya namatay kasi medyo mataas nga po yung ano, ayan, oh, yung wall na yan. At hindi ko naapakan kasi pag nagpapainom ako, doon ako nag-i-start, naghahagdan ako. Kaya yun, tulad po na sabi ko, Miracle Chicks nga po itong ano na to, itong inakay na to, sana mabuhay natin at maalagaan natin pag lumaki siya dito sa mga ginagamit natin na pang poster. Ayan sila guys, oh. So ililipat na po natin itong ano na to. Samahan nyo ako. Dahan-dahan lang tayo. Ayan. So sa nakikita ko, ano naman yung ano, healthy naman yung inakay natin na to. Ayan siya, oh. Nawalay na yung ano niya eh. So gagawin siguro na natin, isasali na natin tong shell na to kasi pag hinila natin to, may posibilidad na dumugo yung ano, yung pusod ng ano na to. Ayan, parang nawalay na yata. Ayun, nawalay na nga siya guys, oh. Tuyo na yung pusod niya. At sa nakikita ko, ang basihan ko kasi sa mga inakay na to, pag healthy sila, ay pare-pareho yung kulay ng balat niya. Pag hindi naman healthy, kung makikita nyo itong bandang puwit na yan, is color violet po yan. Ibig sabihin, para sa akin at para sa experience ko, pag ganun kulay yung inakay ay hindi po magtatagal yun. Para sa akin, sa experience ko nga po, ay hindi magtatagal ng 24 hours ay bibigay po yung mga inakay natin na to. Pero sa nakikita nyo, wala pang kinain itong inakay natin, pero kailangan na po natin ilagay dito sa cage number 41 kasama ng mga inakay na to para mapakain na ng ano, itong mga ginagamit po natin na pang poster. Ayan siya guys, nailagay na po natin. So tulad po na sabi ko, tawag dito, malusog naman at maliksi naman yung linagay natin na ano, na Miracle Chicks dito sa ating ano, sa cage number 41 po natin. Ayan, tulad po na sabi ko, sana mabuhay natin sila lahat at mapatunayan natin itong mga ginagamit po natin na pang poster na to ay marunong nga po silang maglimlim at bumuhay ng mga inakay. So ayun guys, no, nailipat na po natin yung Miracle Chicks galing dito at dito siya napisa. Ayan, dito nga po siya nahulog dito sa may flooring. So itong mga itlog na to ay ilalagay ulit natin dito kasi madalas dito ko lang linalagay yung mga dinidispose natin ng mga itlog, mga dead on shell at bugok na. Pero tulad po na sabi ko, merong isang Miracle Chicks na napisa <laughs> dito sa ano natin, Dito sa lagyanan natin ng mga itlog na dinidispose natin. Anyway guys, no, maraming maraming salamat po muli sa pakikipagkwentuhan sa akin kahit ilang minuto lang. Sana po ay muli kayo nag-enjoy sa mga alaga nating ibon. Ipagpapatuloy ko lang po ulit itong paglalagay ng inumin dito sa ating mga ibon para kahit papano ay makainom na po sila at makapagpahinga rin po tayo at makagawa tayo ng ibang gawain dito sa ating bahay. Anyway guys, no, sa mga subscriber po natin or baguhan po pa lang sa ating channel, ako po ay patuloy na humihingi ng suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye!